Hello everyone! It's a Thursday and I'm off to pick up Kayla. Grabe ang lamig ngayon, guys. Tirik na tirik ang araw pero super lamig. Tingnan niyo ako. <sighs> Tapos, yung bus pa na sasakyan ko, biglang na-cancel. So, naglalakad ako ngayon papunta dun sa stop kung saan may bus. Kasi nandun na ako sa may stop kung saan ako usually nag-aabang. Eh kaso, yung bus number, bigla siyang na-cancel, guys. Ewan ko. So ngayon, I have to walk for 8 minutes para makarating ako dun sa stop kung saan. Wait, tingin muna tayo. Kasi nasa street ako, oh. Maglalakad ako dun sa stop kung saan merong bus na dadaan para masakyan ko. Nahihingal ako sa lamig, guys. Grabe ang lamig. Ang ganda pa naman ng tirik ng araw. Super ganda. So, dito lang na kung matirik ang araw, grabe, mas malamig. Nag-check ako kaninang umaga. Minus 13 yon kaninang umaga. Pero mahangin siya, kaya super lamig niya. Kahapon naman, grabe. Parang spring. Kasi positive 15. The whole day, warm siya, positive 15. Pero nang kinahaponan, may ulan. Grabe yung kidlat, thunder. Papakita ko sa inyo ito, oh. Yan. Grabe ang dulas niyan, guys. Kita nyo? Madulas yun. So, ayan. Malapit na ako dun sa stop. Wala pa namang bus. Ay, Diyos ko. Paiba-iba talaga ang weather. Every day, iba-iba. Akala ko tuloy-tuloy na yung kahapon. Tapos naman, itong nakakatawa. Bukas, warm ulit. <laughs> 'Diba? So, nag-drop ngayon. Kahapon, plus 15. Umulan nung gabi. Tapos nung madaling araw, nag-drop siya. So, kaya minus 13. Ngayong araw na to. Bukas naman, magpa-positive 10. Can you imagine, guys? Kaya maraming nagkakasakit. Kasi nga, iba-iba ang temperature every day.
So, hindi mo na matansya kung paano ka magbihis. <laughs> Kasi yun nga, unpredictable. Kaya, ang ginagawa namin dito is, every day, every morning, nagche-check kami ng temperature. Kasi usually naman, tumutugma yung nasa Google or weather sa mga phone, sa weather app, tumutugma yung temperature kapag nalabas ka na. So, ayun. Finally. Dito na ako sa stop, guys. Ay, yan o. 371. Yan yung sasakyan ko. Hopefully, andyan siya, ano? At hindi siya na-cancel. Oh. So, ngayon, dahil balot na balot ako, nagsisweat na ako sa loob. Diyos ko, pinagpapawisan na ako sa loob. Pero, ang hindi ko nadala yung gloves ko. Ang lamig na ng kamay ko, guys. Oh, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Ayan, bipolar talaga, talaga ang weather dito. Grabe. Bukas hanggang weekend, warm na. So, positive, positive. Parang positive 10 ang pinakamataas. Ngayon lang talagang araw na to, malamig. Antay muna ako ng bus, guys. Lagay ko muna yung kamay ko sa jacket ko kasi ang lamig na. Oh, thank you, Lord. Andiyan na yung bus ko, guys. Sakay na ako. Yan na yun. Nakababa na ako, guys. Naglalakad na lang ako papunta sa daycare. So, ayan. Nakarating na pala kami sa bahay ni Kayla, guys. Hindi na ako nakapag-video kasi ang lamig. Tapos, tumatakbo kami para hindi kami maiwan ng bus. By the way, ito. Ito yung ginagawa ko ngayon. Showtime! So, nakasubscribe kasi kami sa TFC. So, kapag naaabutan kong may showtime, nanonood ako ng Showtime. Kasi gusto, gusto ko yung segment nila na especially for you. So, yun na guys. Yun lang naman ang ganap ko today. Bukas, looking forward kasi hindi na siya malamig bukas. So, ayan. Ito na pala si Kayla. So, that's it for today, guys. Thank you so much for watching. And we'll see you on the next one. Bye-bye!